Ganda ni Larry, bongga. Babaihan. Ayan na sila. Nag-ano agad, ba't parang nag-ano ka agad, nag-react ka agad, sir? Bakit may sinabi na si Divina na
Ang bait.
Ayop, laro. Bakla, ano na naman, kakasingil mo lang ah. Lagi na lang.
I-advance kasi pang next.
Ang <laughs> gago. Gago kabog. Power. Power Ranger.